Hello guys, so ayan, maulan na gabi dito sa amin. Mal- maulan na gabi eh. Alright. So, ano bang ano yung Kapampangan ba yun? Ilocano ata ano? Ayan. So, eto. Meron tayo ditong Realme A twelve. Realme A twelve. So, yung problema nito is palit. Um, palit L C D kasi basag-basag yung L C D niya. Yan. Ito yung L C D niya. Ayan. Binungkal ko na yan guys. Yan. So, para mas mabilis tayo. Yan, binungkal ko na yan. Alright. Ngayon, dumating na yung ating pinakaantay yan. In-order natin. Ano? In-order natin sa Shopee. Alright. So, magkano ba yung halaga niya? five hundred fifty-eight guys. Tingnan natin kung, kung okay ba siya. Ito yung L C D. Napaka-secure talaga totally yung packaging niya. Alright. Buksan na natin. Ayan. Then, naka-box pa siya guys. Diba? So, shout out to you. Sino bang Ervin? Ayan o, oh, Ervin, yung nagpadala sa atin. So, ang bilis. three days lang, andito na guys. So, ito yung pinadala niya. Mm-hmm. Pero, sana hindi damage. Ano? Yan, unboxing tayo. Medyo maulan. Medyo maulan dito sa amin. Oops, ganito pala. Double box yung pinagawa niya, ha? Galing naman, double box, oh. Galing naman, ha? Tapos ito, nakaano. Pag itinapon mo ba to, hindi ba to, <laughs> ano? Ayan, so yan, may nakalagay pa dito. Aha. Oh, total one, T T N six, A twelve L C D. Alright, ayan, oh. A twelve L C D. Ito na siya, guys. Sige. Buksan na natin to. Right, ayan. Aha. And eto na nga. Eto na nga yun. Oh, come on. A five S. Pareho ba? So, sana pareho para hindi tayo, hindi natin ibalik. Ano? Sige. Tingnan natin. Ayan. Medyo maulan ha. Medyo maulan guys. <clears throat> Alright. Lagay na natin. Ayan. Swak na swak naman siya. Ayun, tama naman kasi yung camera nandyan eh. Right. Lagay na natin to. So, magte-test muna tayo guys kung functional ba siya. And yung battery natin. Ayan. Ayan. Ayan na nga. Power on. Ayun, may display. May display agad oh. So, sana okay. Ano? Sana okay. <clears throat> Again, antayin-antayin natin mag-load siya. Medyo matagal, di ba? Ayan. Medyo matagal lang. Ayun. Alright. Ano nangyari? Lobat ba? Lobat ba? Ba't parang nag-restart siya? <clears throat> Di ko alam, baka lobat. <laughs> Baka lobat.
Sige, charge muna natin. Ayan guys. So ito may pattern lang kasi yung ano niya. Pero try natin yung pattern ha. Ayan, functional. Kung functional, ayan oh. Okay naman oh. Oh, gumagalaw naman siya oh. Diba? Ayan oh. Ayun. Diba? Oops. So sa tingin ko okay naman yung L C D. Alright, ayan. So i-fix na lang natin to guys. Oops. So walang emergency call na lumalabas. Pero sa tingin ko okay na to guys. Walang emergency call eh. Tingnan nga natin, volume up. <clears throat> Ayan. So, i-fix na lang natin siya guys, then okay na to. Alright. Ayan. Sige, fix na natin to. Huwag na nating patagalin pa. Yan. So, kailangan dahan-dahan lang, ano. Ito, parang nilinis ko na to eh. Nilinis ko na ata yan. Pareho lang ba sila? Ayun, magkaiba naman eh. <clears throat> Sige, ganito lang yun. Lagay na tayo.
Alright. Yan. Tapos, lagay na natin to dito. Yan. So, dahan-dahan lang. Yan, dahan-dahan lang. Ah. Then, paganyanin. Alright. I-fix. Ang lakas ng ulan, guys. Parang ayaw nang papigil. Sobrang lakas ng ulan, ayaw na niya nang magpapigil, guys. Asa na ba yung pangsara natin? Parang nawala na. <clears throat> Alright. Ayan, ang lakas ng ulan. So yan, try ulit natin. Power on. Yan. Sige nga. Nagsi-shutdown talaga siya guys. <clears throat> You know. Wala na naman. Kailangan nakasaksak sa charger. Yan. So, kailangan nakasaksak sa charger. So, parang may problema na din yung kanyang battery. Parang ganun. <clears throat> Yan, alright. Sige, okay na yan. You know? So, di ba? Di ba? twenty-nine seconds. Please try. Thank you. Good evening.